Kailan kayo dumating, Tiya? Ah. Oo nga, nagchat ka nga, sabi ko eh. Ha? Ay, ari. Oo, sino kasama mo? Si Tiyo.
Hi!
<laughs>
Nakarating po kami dito sa halaman na nakainsan.
Ayan.
Ang
Ayan.
Akala namin sa norte lang, dito
ganda-ganda.
Opo.
pala sa south meron.
Opo, meron po. Nabubuhay po dito. Ayan, hello po.
Kaya nga, ang ganda ng lupa nila.
Oo. Ayan, kayo po yung nakaabot dito sa amin.
Oho, ayan, ang ganda ho pala dito.
Mm. Oo. Sige po.
Hanapin namin at papanoorin ho namin. Pero dapat may libre ho kaming repolyo.
Sige po. <laughs> Yan pong kapag ganyan na hindi pa po harvestin, dapat po bibilog na bilog po.
Aoy bilog.
Oo.
Ano ito? Ito ho ay mabibilog pa.
Oo, bibilog pa po yan.
Pero itong mga dahon sa labas, hindi na yun kinakain.
Hindi na po.
Hindi pwedeng kainin.
Siguro pwede rin po eh, pero hindi pa po namin nasusubukan. Siguro pwede po.
Pang baboy.
Kainin natin.
Oh, baboy po.
Oh, halika na.
Hahanapin daw nila yung vlog na yan at papanoorin daw.
Ah, ay, sige po.
Si-share namin.
Pwede po ba? Ay.
Madalang na kayo umuwi din yan, no?
Oo. Sa summer, away kami.
Ah, sa summer. Ayan po, ito po lalagyan, oh.
Para ma-experience na magpitas. Lagay niyo sa sombrero.
Are, tiya. Bahay yan ang tawag na rin. Anay.
Ay, anay. May butas eh, oh.
Ay, pinagbabahayan niya ng ano, ng yung bang ibon, yung kingfisher.
Ibon.
Ay, ito, meron ito.
Ang ganda, oh.
Yan. May kingfisher din sa loob.
Ay, ang ganda.
Hmm.
Oy! Mga nababano. Ate Mir.
Kingfisher po. Bakit may ano sa loob? Nasa loob yan.
Parang may ibon yan, ano?
Oo, sa loob.
Ang ganda, oh.
Yan. Ito mga kaisan, inuuwak lang. Hindi namin nalagyan ng sako eh. Papadala ko na sa kanila. Ba, ang taas na pala oh. Ha? <laughs>
Ay, sayang naman yung kinain ng ano.
Oo. Dapat pala kahapon. Sayang pala tiya kahapon.
Sayang kinain ng ibon.
Ikaw pala yung nag-text sa alas 6 ano?
Bakit yung napapanood ko ay yung pinitas mo ay nandyan lang tapos tinatakpan mo?
Oo, tiya ito.
Pinapahinog?
Oo, pinapahinog. Wala ngayon. Nasira nga oh.
Oh, sayang.
Ito oh, nabulok nga. Nalimutan na sa tatay siguro.
Hindi abot.
Hindi nga.
Kinain ng bayakan.
Oo, uwak po. Yan ay salad tiya. Ito.
Ang sarap nito.
Tumutubo lang.
Oo, sinasalad ito.
Salad po ito.
Kilala yan ni Ate Rose.
Oo, kinakain nila yan.
Ay, tiyo. Papaya. <laughs> Oo, ano kumusta na tiyo? Hey, yan ang patda ng aking kamay.
Yeah.
Yeah, yan oh.
Isang katutak naman ng kwarta yung patda mo eh.
Ah, <laughs> wala nga po ay. <laughs> Yan, namumuti na tiyo ng ano, sili. Madala kayo mapauwi din yan tiyo.
Madala.
Siya nga. Ah, tuwan-tuwa ay, o tiyo.
Hindi lang sila kakita ng ganyan.
Oo. <laughs> Sabi ko nga kung gusto ng talong, dadalhin ko sila doon. Kahapon ay kapipitas lang namin tiyo ay di. May.
Sa akin, gabi ka na umu.
Oo, gabi na po.
Gabi na yun sabi ko, para si Antonio may dalang talong na
Oo. Talong po. Akala ko naman kayo ay wala doon. Nakita ko nga yung chat ni Tiya. Sabi ko, narito pala, kung alam ko pala, di pinagtira ko. Kahapon pa kayo, Tiyo.
kahapon ng mga patanghali siguro.
Ah.
Ay, tumba na yung isang papaya mo.
Oh, natumba po. Nainaman tiyo ng ano.
Ng bunga.
Oo.
Ang ganda yung binhi niya, maliliit, baba.
Oo. Ito po ay ano, Tiyo, ito yung Red Lady kung tawagin po ba? Ah, marami pa naman na rin bubunga. Ah, laki. Oo. Taba naman ng lupa dito, eh ba. Malaki pa po sa mukha ko. <laughs> Yan, nabaon po.
Ay, dahon kasi.
Slowly.
Baka po kayo malaglag sa ano.
Sa bangin.
One at a time.
Dali po, dali.
Ano?
Ayan.
Robot, oh. Sinasiyag, ano?
Eh, baka mag ano ha. Are po ko tinatawagan, tawagan idaplas ay. Para po.
Hindi ko alam kung kaya ko
Yan, sa mga tumira po ng alupay. Ay ko tawagin po idaplas. Simula dito hanggang dun. Para po idadaplas ka po. Yan po ibangin.
Diyan sa tangla.
Da.
Hindi ko nga kaya.
Sinaunang daan po.
Balance. Wait lang.
Dali, kapit ka po sa akin. Ay.
Ayan, okay na ho.
Okay na po. Ay, kapit ka sa akin, ma'am. Baka ikaw eh. Ay, nagyapak na. Yan.
Mahirap. Doon na ako sa sigurado.
Ay, siya nga po.
<laughs> Hindi ko kaya.
Oh, baka ikaw naman mahulog.
Plus.
Yan, tiyo. Hala, nini. Baka malaglag ang taas, aray. Dadaplas. Oh, kawayan po. Pambalag po yan sa mga halaman.
Okay na. Ah, ano ang gagawin sa halaman?
Ano po, pang balag po. Pagapangan po. Gagapangan po ng ampalaya.
Ah, eh di hahatiin pa, ano?
Ay, hindi na po yan ha.
Yun na yun.
Puputulin lang po. Utoy, liligo daw. <laughs> Ay, utoy.
Ay, oh, may ano.
Marami dyan ano, utoy.
Yan po ay dikit ang lamig.
Ah, lamig nga lang din eh.
Dapat nag-ano na kayo eh. Chang, ikaw talaga pahirap ka sa buhay,
Tinatawag na daplas. Kuya Pago, liligo daw.
Ay, hala, dapat kayo sa unat para makita mo ang video.
Chang.
Hindi na si Tia. Aba, sanay dito yan. Mga sinaunang daan ito.
Ay, dayo.
Mga sinaunang tao yan eh. <laughs> Kaya alam yan.
Daplas. Talaga nadaplas eh, ano.
Ay, challenge kayo dyan sa lutong dyan.
Ibig sabihin po ay nahawak sa mga bato pagdadaan. Ito eh.
Kailangan na ikikis din sa bato, baka magalaw.
Ito, iwanan natin dito. Iwanan na kaya natin dito.
Wala, nagapang na nga, nadaplas na nga.
<laughs>
Dapat ay may tungkod kayo ay.
Saan pahirap ka? Doon na tayo maligo sa bahay!
Ngayon mo lang nasa maging ahas. Kaganda-ganda sa may tulay ay.
Doon sa kabila ano.
Oo.
Ay di nila daw at papadaplasin daw yung mga kasama.
Para may
Para may trail ano po.
Tayo, nilalagnat na ako.
Malapit na naman po. Yan. Paglos.
Wala akong tiwala dyan sa mga malapit na sinasabi nyo.
Tuli, bigay mo na para may magandang tungkod.
Ay sa bagay ano. Ano ba?
Bigay mo kay tita.
Ay alam mo pa pag sinabing malapit sa Quezon ay isang oras.
Kaya nga ho eh. Wala nga akong tiwala dito kay Kuya
Sabi.
Bigay mo kay tita para siya hindi mangapit na may sa batuan.
eh.
Ari po tiya, tita. Gusto po magtungkod daw. Tungkod po. Yan.
Tungkod. May tungkod. Tungkod ni ano.
Uy.
Ha ha ha. May tungkod ako.
Yan, sa mga sinaunang tao po. Na mga dumaan dito. Oh. The plus. Ito po matagal ng daan ay. Mga sinaunang daan. The plus.
Grabe, bago ka makadaan dito, no? Oh, talaga iiwanan ko na yung ano ko, mamaya ako nababalikan yun.
Ay, bibit-bitin ko po.
Ay, hindi na ho! Ayos na, hindi naman niya mawawala dyan. Okay na ho yan dyan. Wala naman ng laman.
Basta ingat lang po. Ngayon po yung mga walang pasok po kayo.
Oh, holiday ho ngayon eh.
Ay, siya nga ano, wala nang... Ay, Sabado ano.
Kaya kami biglaan din ng alis namin.
Gaganda po ng mga kukuha ng kawayan. Oh. Sa halamanan po yung gagamitin lahat. Pagbalik po ang mahirap din.
Ay, oo nga. Yun ang mahirap.
<laughs> Paahon po.
Mas madali pa nga ito, ano. Yung ano.
Yan, ilog na po yan.
Ilog na. Ay, oo nga. Ang ganda.
Pwede. Pero may magandang daan po sa kabila.
Ito, pasaway yan si Chang.
Ay napaulot na din eh. Akala ay si Tia naman ay sanay-sanay dito yun. Sanay. <laughs>
Eh, pagka ho, pabalik, mas maganda doon dumaan. Hindi.
Ay malayo po.
Ay, malayo.
Hindi na po kayo makakadaan doon. Yan. Pwede po kayo magtampisaw din. Yan po na may mababaw.
Ayun na naman si Paco Girl, oh.
Ayan, pakupo. Pagkadami po diyan.
Paco Girl.
Baka pwede na naman yung makuha mo.
Sanay na, dito po si Tia lumaki ay kaya sanay po.
Sanay na sanay. Lamig!
Malamig nga lang po dito ang tubig. Dito marami panghilod po.
Upo ka, Telo. Dini.
Panghilod, pantanggal ng libag.
Aking ano, tungkod.
Ang sugat ko, oh.
Tiyo, ako pa rin muna.
Ah, sige.
Oo.
Sige po,
Salamat ho.
Oo, salamat po.
salamat. Thank you.
Oo. Dadaan po naman si Tiyo Bill mamaya. Ay, si Tiyo, open na yung ano ay pamamakuay oh. <laughs> Ha?
May iba pang daan dito. May iba pang daan.
Yan lang po talaga. Oo po.
Pagpabalik natin, doon din tayo dadaan.
Doon din po. Utay-utay laang po. Yan na may gagapang daw, idadaplas daw yan na po. Tiya! Ay, hindi rinig. Parinig muna.
Tawag na.
Oo.
Aalis na siya.
Dadaan naman si Tiyo Abel.
Ay, may linta dyan.
Tiyo.
Wala daw.
Nini.
May linta ba dito?
Wala po. Wala po dito linta.
Wala naman kalabaw eh.
Wala po.
Ano, Diche?
Ta, parinig po muna. Ah, lumangoy na oh.
Ano, Diche?
<laughs> Lumangoy na mga tonto ay.
Kaya mo yan.
Oh.
Therapeutic yan.
Narito pa kaya yung bukal? May sinaunang bukal dun, no? Ay, iniwanan ko na po si Tiya. Dadaan pa naman po si Tiyo Abil. Saka si Tiyo. Yun po yung mga taga ano? Taga Biñan. Ayan, shoutout din kay Tia Peli. Sariaya nga ba si Tiyo? Candelaria pala si Tia. Candelaria nga ata. Mga Kulipapa family. Yan. Kay Insan Binson. Shoutout din po sa nag-comment nung minsan. Siya daw po ay napadaan dito nung panahon pa ng... Siguro ilang taon na kaya si tatay? Panahon pa ng Hukbalahap ba? Hukbong Santa Ma. Basta balahap daw siya. Nung araw ay na ko nung minsan na daplas na dito sa barangay papuntang Alupay. Ito po yung daan nung araw. Yan, daplas. Yung kabila, daplas din po yun. Ito, siguro sila po ay napadaan dito nung araw. Mga panahon pa siguro ng gerilya. Siguro. Ito. Ito po yung tinatawag na mahirap ang daan noong araw. Pero hindi naman ganun kahirap. Yan. Gerilya. Yeah. Yan, daplas. Dito po sila dadaan pagbalik. Ah. Huh. Sobrang taas po nito. Ito po yung sinaunang daan. Tagusan po yan papuntang barangay Alupay. Alupay to barangay po. Yan. Sa mga napadaan po dito ng unang panahon, panahon pa siguro ng mga Kastila. Babataan ba utoy?
Hindi, are ito.
Nadaplas nga ay utoy.
Nasigawan na.
Oo. Napakadalang naman po pumunta ng tiyo at tiya din eh. Ay papadala ko ng mga gulay. Eh. Minsan laang.
Minsan laang po. Bunso, merienda muna kayo. Eh, katatapos lang natin magmerienda eh. Galing ihatid natin si Tia. Tsaka si Tiyo. Oh. Merienda muna kayo. Kamote. Oh. Bunso. Oh, merienda. Oh. Bunso. Oh. Dali. Merienda muna kayo. Ay. Oo. <laughs> Ano? Tuwan-tuwa ay ano? Dali. Ba, takot ka na naman sa akin ah. Dali. Dali. Yano ko. Ayaw mo na magpahawak ay. Ano, kumusta? Hoy, kumusta daw? Ang ganda daw ng katawan mo. Para po hindi gaganda ang katawan ay pagkakadami pagkain din eh. Paano po, nililiguan ko pa po. Ay. Ano? Ganda na daw. Ah, buntis na. Laki na ng tiyan. Laki na ng tiyan ay. Dali. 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 Kain na, kain na, kain na. Kain na. Kain na. Dali. Hindi kayo natakot na naman sa akin. Tamo. Kinakatakutan mo lang ako. Ang sarap kumain. Eh, para bang nangasab ng mani. Oh, ah. Kung ang tao po ay ganito lagi ang kain, yung walang chemical, eh, hindi masasaktin ang tao. Tamo. Tuwan-tuwa. Ito ang pagpong kinarne yung ganito. Ang ganda po ng karne. Wala talagang lason. Walang feeds. Ipalaang. Parang nakakagutom po ay ano. <laughs> <laughs> Niya na biro. Ay, nakakagutom ay. Oh. Nakakagutom po eh. Lagay na po din tayo ng trellis ng sitaw po. Ng balag. Yan. Ang tibay po nito. Malalaking kawayan po. Ito po yung libre laang. Yan. Galing po sa dyan sa mga gilid-gilid ng gubat. Yan. Ito, kawayan po. Yan. Para po kaya pinabalagan kong ganito. Pagkatapos po ng ganyan, pwede pong lagyan natin, paamblayan natin ng ampalaya at saka pipino. Tapos ang ilalim naman po, pwede tayong mag ibang variety po. Yan. Trellis na po. Talagang ganda na ano to eh.
Utoy, ilipat muna natin yung tubo. May dumating palang bisita doon.
Lagyan ko lang kayo konti.
Ah, sige Utoy. Utoy, ilipat mo nga bunso. Rilis na po. Sina Utoy po naglalagay. Ah, pagkatibay po. Kahit bumitin. Yan, ang tibay.
Wala lang, tinatamaan ng tubig, uy.
Ah, ah. Pagkatibay.
Hindi na.
3.
Ah, yan, yan.
Tibay po. Kahit bumitin. Sitaw. Kaya naman din kakakawayan. Yan, tibay naman. Ano Utoy? Ah, ah, Kuya Erwin. Kahit pagtalian ng kalabaw.
Aba, matibay yan.
Pagkakatibay eh.
Kaya pagkabalik sa tapo ng mga parinta mo na pang.
Aba, pagkakatibay. Tatagal ng 3 taon, bakit ka na rin? Baka ano, natagal din ano kuya ano?
Bubulok pa yan.
Oo, heavy duty na po ang pinalagay natin ay. Para pang matagalan na po. Sa una lang po malaki ang gastos niyan. Pero sa yan, tibay. Ari po ay yung ating pipino. Yan, pinaano po natin kanina. Pinalagyan natin ng plastic ito. Pipino. Hindi na rin ako nakatulong po dito dahil abala din po kami doon sa talong kanina. Yan. Pipino naman po ito. Nilagyan po natin ng daan ng tubig sa gitna. Pipino. Pipino naman ano ito eh. Ay, ari mga pinagpatulan. Ah, magagamit pa rin natin ito.
Gagamitan pa niyan.
Magagamit pa natin ito sa mga talong-talong dun.
Ay, oo. Papasak.
Yan, si Richard po. Oh. Ito eh.
Hapon po.
Yan. Si tatay.
Hello po, yan.
Ang ganda no. Ay, tatagal ng 3 taon na tay.
Ay, pag kung ganyan lahat.
Ganito na nga pakuha na lahat para pang matagalan na nga naman ba?
Kung matagalan.
Pang matagalan na nga naman po eh para iisang gastos. Sa una lang naman magastos yung ganito. Pag po nakabalag na lahat ay.
Kaya si ko nilaway na laway dito ay. Yung iyong kaibigan, sabi ng kawain ay walang puhunan.
Wala pong puhunan sa kawayan.
Wala.
Pigting na pigting kuya Pag oh.
Oo.
Kaya hindi kami kumuha lang isang tangkay.
Siya nga. Ay, tatagal to kuya ng mga 3 taon. Baka hindi lang ano. Ang tingin mo? Tumagal ng 2 taon na, 1 taon na ano.
Isang taon na di ayos na. Oh, ilang puti na ba yun?
Abay, oo. Ilang puti na rin.
Kaya mo ito, mahigit isang taon yung mga binunot natin yan.
Oo.
Kaya may hindi na mahaba lang ito.
Siya nga. Ito, oh, nagkakaano na po ito. Ang gamot po sa ganito, Trigard. Ito, ahas-ahas. Yan. Trigard lang po ito. Tanggal yan. Trigard.
Pulbos din yan.
Ha?
Pulbos.
Ano kuya?
Pulbos liquid.
Pulbos kuya. Meron ako dyan Trigard. Ta-Trigard na po agad natin yan para hindi na lumawak. O, ito, nandiyan yung merinda.
Ah, sarap mo ng royal. Eh. Kulay orange.
Hindi ka nakapas mo. Walang yelo kuya. Hindi ko nalagay yelo.
Galam ko nga rin ah.
Para baka makapas ma eh.
Yari, huli oh. Huli!
Huli.
Pero di kulong. Pero di ano. Di kulong. Hindi, man eh. Ah, dami na tinapay ah.
Ang dami pala tinapay naman. Oh, kahit pala mahon eh.
Iya. Iya, ito. Tatay.
Oh, kalihim, kalihim. Sekretary, treasurer.
Nakakain ng tubo ng niyog. Ano ko, Erwin?
Mm.
Ano, eh.
Nung ako nasa mga gutom na, napanood ko yung vlog ng Taring Tubuan ay bumanat din ako ng isang tubuan ay ayos nga ah.
Kaya pahinga ko.
Yari.
Ano? Ano quality? Yung vlog ng Turing.
Oh, kape, kape.
Mga malamig pala ito, no?
Oo, tinapay.
Tatay, merinda.
Ah, ano man pala. Ano ba yun? Kamote ba yan? Sa loob? Ay, luya.
Luya yun, palalim.
Bakit yun hindi man inalsa ng kunay?
Yun yung ginawa ko dito, ano?
Oh, tatanim ko doon sa down sir, pampaparami yun.
Ba't di mo
Nasa lupa yan.
inalsa ng lupa?
Mm. Ay, pag hindi mo nasa lupa yan, makasisi mabubulok ko yan.
Magadat may lupa na.
Oo.
Tatanim ko doon sa down sir.
Kailangan niya eh.
Pasok. Pasok. Pasok.
Tinula.
Kailangan yun inalsa ng lupagpag.
Oo, isang ganun.
Ito 20 pesos sa taho ah.
Ito.
Ito. Wala na kayo wari kong lima yan.
Napapadag sa taho eh, parang 10 lang eh.
10 pesos sa palamig.
10 na nga eh, wala nang lima. Pawis sa kapagbabagsak ano.
Napalaban ako bago.
Sabi ko, napuwing ako, napuwing! Iya, puta, gusto yung makakagat din ng putak yung lalapit. Kagat sa talukap. Ay, magaw.
Kung hindi pala tayo ko umain ano.
Oh, ari naman.
Alin ba?
Erwin, mana sa kape.
Panghaway na ano.
Ari naman.
Kailangan talaga pag gumangay, madami.
Ako lasa nito.
Ah, pinaglahok na ba? Lahok din naman sa tiyan.
Tama siya, ang daling, ang dami madaming nagawa eh.
Para masap na. Na ano bang inumin ninyo? Koya, kora, kuyal. Ano kuyal? Abay, kupat kuyal.
Dati ito pupuno, hindi natin ito eh.
Kuya. Wala.
Kuya. Kaya si Bintak pasan niya ng daming alam eh.
Nabuhay si itong pipot ano? Langoy pa! Langoy pa! Hanggat may tubig.
Huwag ka nang babalik.
<laughs> Huwag ka nang babalik. <laughs>
Sipot.
Kaya mga kaisan, may merienda po. Hindi ko na kayo nayaya. Ay, paano mga kaisan? Ay, maraming salamat po sa inyo. Kami pauwi na rin maya-maya. Tinatapos lang po aray. Nagtrilis po. Hindi na rin ako makatulong at talo nga naman ang inaasikaso ko po. Kaya mga kaisan, maraming maraming salamat po. Panay pa po ang asab ko. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.